So mga kapigmate, kung mapapansin nyo, preskong presko yung inahin natin. So bali, ito ay 24 oras pa lang simula nang nanganak yung inahin natin. Kung mapapansin nyo, sarap na ng tulog niya. Hindi siya hinihingal. Pero kahapon ng hapon mga kapigmate, hinihingal po siya. Kaya po kaninang umaga mga alas 9 ay pinaliguan ko na pong inahin natin. So nakaligo na po to. Kahapon ng anak, tapos ngayong umaga, mga alas 9 ng umaga, pinaliguan ko na to mga pigmate. Ito lang baboy ha. Itong inahin lang pinaliguan natin. Pero yung mga big mga pigmate, hindi natin maiwasan sila matilamsikan, pero hindi naman sila yung sabi natin na inisprihan pa o mabasa talaga. Ang binasa lang natin yung katawan ng inahin. Pero ang pagpapaligo ko dito mga kapigmate sa bagong anak na inahin ay hindi po matagal. Hindi ko na rin siya sinabon, hindi ko na binras, hindi ko na inano, parang inisprihan ko lang ng konti yung katawan. Kaya itong mga gantong itim-itim niya ay hindi po nawala. Pero kung hindi ko po napaliguan, mas maitim po yan, mas maraming itim yan. So sa pagpapaligo naman ng mga kapigmate ng inahin, tip lang sa inyo, check nyo mabuti ang inahin nyo kung may lagnat or wala. So itong inahin natin ay wala po siyang sakit mga kapigmate. Hindi po siya nilagnat at walang problema. Kaya nung umaga po, pinaliguan ko na kasi nung kahapon, nung hapon, napansin ko sa kanya habang nagpapadede siya, hinihingal siya. So yan, na medyo ano siya ngayon, relax na relax. So hindi po siya hinihingal. So yung ano niya, yung paghinga niya, normal lang yung hinga niya. Hindi siya yung <gasps> ganon mga kapigmate. Kasi may mga ganon baboy, lalo na bago manganak at pagkatapos manganak, ganon yung mga inahin. So yun po. Pangit po yung sa inahin. Kalimitan po nung babago pa lang sa pag-alaga ng baboy, normal lang para sa akin yung ganon. Normal na po yung ganon. Pero katagalan, mas pansin ko sa inahin na nagpapadede, hanggat maaari, kung kaya naman natin gawin na maging stable yung paghinga nila, yung hindi sila hinihingal, parang normal lang lahat sa kanila, mas maganda. So kagapigmate, mapapansin natin dito sa mga biik yan. Simula kahapon, dede lang sila ng dede. So dyan na rin sila natutulog, hindi ko po sila tinatanggal dito sa kulungan ng inahin. So dito lang sila natutulog yan, dito sa karton. Yan. Pag ito nabasa tong karton na to mga kapigmate, pinapalitan ko to. Kagaya kanina na pinaliguan ko to, itong karton po natin ay pinalitan ko to ng bagong karton kasi itong karton nabasa. So nabasa rin syempre yung mga piglet natin, pero okay lang yan. Huwag lang man natin isprayan sila na mabasang mabasa sila. Ang kailangan lang po natin gawin ay maging presko yung inahin. So yon, pagkatapos po ng mga kapigmate, siguro mga isang oras lang, dahil naka-plastic matting tayo, tapos yung flooring ng inahin natin ay concrete.
So itong concrete na to mga kapigmate ay may tagusan to ng tubig dito sa gilid, yan sa mga gilid na yan. Tapos dito, yon. Diyan, may mga kawang yan sa gilid. So kaya ang tubig dito mga kapigmate ay hindi po nag-i-stack. Kaya napakabilis lang ito matuyo. Kagaya kanina, alas 9 ko to pinaliguan mga kapigmate. Mga 9:30 to 10. So wala na, tuyo na to mga kapigmate. So yon, napaka presko yung inay natin. So ganyan mga kapigmate, ang inay nga pala na bagong anak mga kapigmate ha. 3 days po yan na ganyan lang, nakahiga lang siya, padede lang ng padede. Kung walang problema mga kapigmate ha, ganyan na yan. Ngingisay-ngisay pa siya oh. Papadede. So adjust. So yung mga kapigmate, ayan. Ito mga to, mga busog na. So kaya yung mapapansin nyo, yan yung mga bagong anak na piglet. So mapapansin nyo, para labas pa yung mga buto-buto nila. So bali 24 oras pa lang nila. Yan. Papansin nyo, yan oh, medyo hopyak pa tong ganto. Pero pag ganto mga kapigmate, mga 5 days na. Yan. Ito 5 days na to. Mapapansin nyo yan, malaki na yung tiyan. Doon yun sa isang inahin. Yan.